Teo! Nakikimarites na rin po iyan. Hane! <laughs> Nakikimarites.
Dapat yung mga pupo kaniya sa minto, yung iniipaw na to, gamit na talaga.
Ah, tutulong ka rin sa kanila, mahal. Nag-iigib po sila ng buhangin ng mga gagamitin po sa palitada.
Oo, adyan ko.
<laughs> No, no, no. Sabi may subscribe na po kayo kay Ate Kim. Subscribe na po kayo kay Tita Kim. Pakisupport po ang kanyang YouTube channel. Thank you po. Thank you po. Sabi mo, baby ko, thank you po. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali, yung isa po sa ating mga butihing subscribers from New Jersey na nagpadala po sa akin dati ng pambili po ng mga gamit sa rooftop, ay nagpadala po ulit siya ng, yun daw naman po ay para sa pambili ng cabinet para yun pong mga gamit natin ay meron pong paglagyan. Para yung mga gamit po natin ay meron pong tabihan. Ayan, maraming maraming salamat po. At yun po ay talagang sobrang na-appreciate ko. Hindi po ninyo alam kung gaano ako kasaya. At talagang ako po ay nagpapasalamat sa inyo dahil kahit hindi po tayo magkaano-ano, hindi po tayo magkakilala na personal. Pero salamat po, sobrang na-appreciate ko po talaga yung mga tulong na ipinapadala po ninyo sa akin. Ay ako po'y nakiusap po sa kanya na kung pwede, yung padala po niya ay uh, ibili ko na lang po ng semento at buhangin para po sa bahay po ni Adyaw. At pumayag naman po siya, kaya ako pinagpapasalamat sa inyo. Yan, thank you so much po at more blessings pa po sa inyo. Good morning, baby ko! Nag Habang nagkakape po si Milotay, by dilaan sa lamesa ay matinong matino laang.
Good morning daw tayo. Good morning, Lola.
Baby ko!
Ayan po, mama, ay nailabas ko na nakapaggala na po yan sa labas.
Si Ma'am ayaw magpabanggit ng pangalan.
Opo.
From New Jersey ay nagpadala sa akin. Ay nagpadala sa akin ng... Bali siya rin yung nag, ano ah, nagpadala sa akin noon ng mga gamit sa rooftop po.
Gamit po sa taas. Mm.
Ay nagpadala ulit siya at ibili ko raw ng cabinet.
Opo.
Bali nagpadala siya ng eight, nasa eight K.
Opo.
Ay, yun daw two K ay para daw kay Baby Teo.
Wow! Thank you so much po. Teo, thank you. Thank you po.
Hindi naman
Mapapadagdag po sa aking savings.
Ay, bibigay ko sa iyo, Milot.
Opo. Thank, thank you so much po.
Mag-thank you ka, baby ko. At may nagbigay ulit sa iyo.
Thank you po.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Ah.
God bless po sa inyo. <laughs> Hindi po namamansin si Teo at busy.
Ayan naman, Milotay, ano ah.
Opo. Akin pong isasama dun sa savings po ni Teo, Mama.
Mm. Thank you po sa mga nagmamahal kay baby.
Thank you so much po.
Sa mga nagbibigay po. Thank you. Chika, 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 Jesus! Thank you po! Ayan guys, at kami po'y paalis na.
Hindi ko makita ko.
Papunta na po kami doon, kana Adyaw.
Wala pa tayo marami.
Ayan po, nandito na tayo kana Adyaw. Merong Adyaw, merong nagpadala sa akin. Ay, payag ka, ibibili natin ng ano ah, semento.
Oo. Hmm.
At saka buhangin. Bali, ang padala ay six K, six thousand. Ay, bibili na natin ng mga twenty sakong semento. Tapos ay yung toke ay ipapagpahakot natin ng buhangin.
Papalitan ko na tuloy yung flooring.
Oo, saka kuwan, flooring, oo. Para ma...
Salamat po. <laughs> Salamat po.
Sige. Ay kami pupunta ng kuya dun sa ano ah, magpapahakot na kami ng buhangin. Tapos didiretso na rin kami dun sa bilihan ng semento. Ay sige, pag ano ikaw na lang din ang magbablog na yung pagpapagawa mo doon ha. Sige.
Salamat. <laughs> Salamat ate.
Ayan po at bali, nandito na po kami sa hardware at tayo po ay bibili na ng semento. Bali, bumili na po tayo ng twenty sako. Sa Kanataran, dun sa nag-deliver din kaninang umaga.
Taran din po, mismo doon po.
Oo, oo, dun din.
Tell mo kung kailan ba ang
three nine eighty po yung twenty pieces.
Pero kung may deliver mamaya hapon o umaga.
Ay, mga anong oras niyo i-deliver?
Baka po mamaya po mga pahapon po.
Ay, sige. Salamat.
Thank you po.
Ayan guys, at bali nakabili na po tayo ng semento na twenty pieces. Di-deliver na lang daw doon mamaya. Ayan na po yung semento at i-deliver na po nila. Ate Huya, doon ko na pinapalagay. Asa ka na ano, kanadyaw. Honey.
Alam na ni Adyaw yan.
Oo, nagpunta ako doon sa kanila. Kanina. Bale, ito po yung bahay po ni Adyaw na ipinapagawa. Dito na po natin ipapalagay sa loob po ng bahay.
Dito na lang po natin ipapalagay ah. Ito naman po may bubong na. Pag umulan na hindi na naman po mababasa. Ah. Hinahakot na po ni Kuya. Ayan po at na-deliver na po itong mga semento. Bayan na po yung magdi-deliver po ng buhangin. Bali, nag-deliver din po yan kana Udang. Pinasabay ko na rin po yung kana Adyaw. Pwedeng doon ah kaya? Oo.
Ay, nakabunak nga po yun. Hindi po nakasako, ito bunak. Kung nakasako po, pwede doon eh. Bunak po.
Ah, nakabunak han eh.
Oo. Lakas mo ba? Lakas mo ba? Lakas mo ba?
Yan po yung mga datihang graba at buhangin po. Mix po iyan. Magkasama, magkahalo po din yung graba at buhangin. Ayan po yung pang-flooring.
Lakas ninyo. Boss, itaas mo pa yun. Taas mo pa. Ano pala? Ito isang pala. Sabi kayo ito. Ay, nakagalaw ito. Sige. Ano ito?
Yan po't bali yung mga buhangin po ay kanila ng ay nihuhulog po dito ah.
Ay, mga sponsor ng pala. Dapat maghanap.
Hindi oh. Ito, ito ko kapis no. Hindi ko makain.
Ayan po, at nandito kami sa bayan. At tayo po ay mamimili na ng lulutuin daw ni Milot na recipe niya.
Nalilinis.
Ang munggo. Kasama po namin si Gio. Pasok, Gio. Halika. Ito ka ta sa loob.
Amerika.
Ate Venus, ito nga.
Maghanap.
Amerika tayo.
Wala. Dito ka lang muna. Ah. Upo ka lang dyan. Ha, huwag kang aalis ha. At ako dito lang naman ah, sa katapat mo. Tayo po ay may pasta ng pang-spaghetti. Kaya tayo po ay magluluto ng spaghetti. Alin ang gusto mo diyan? Chaki?
Tanola.
Chaki.
Ito.
Oh, upo ka muna diyan ah. Ako'y magbabayad lang. Ate, pakilista mo rin po yun ay isang chaki. Saka po ito ay isang pong tubig.
Ate, saan yung ate?
Ayan po, at ito na yung mga pinamili natin sa bayan. Hotdog. Ito po ay para sa pangmerienda. Gawa ng may mga pasta nga po tayo ay tayo magluluto ng spaghetti. Tapos si Milot naman po ay magluluto daw ng pantanghalian. Kaya po bumili po ng munggo. Saka po si Charon. Yan, ito po ay mga pansahog naman sa spaghetti ah. Para sa mga magtatrabaho. Mayroon po ditong mga alimango. Ito po ang ilalahok sa munggo. Wow! Ito daw po yung matataba, sabi ni Bossing. Mga pigahan. Teo! Teo! Nakikimarites na rin po iyan. Hane! <laughs> Nakikimarites.
Dapat yung mga puto kaniya sa minto, yung iniipaw na to, gamit niya talaga.
Ah, tutulong ka rin sa kanila, mahal.
Akala ka binigay na yan kay Luloy.
Nag-iigib po sila ng buhangin ng mga gagamitin po sa palitada.
Oo, adyan ko.
Oo naman ito. May nagkagapang sa akin.
Problema po ay walang magpapalitada.
Dalit, may nagagapang.
Si Buddy po dapat ang magpapalitada ay tinaasan daw ng dugo kagabi.
May kanilang graba.
Maganda itong walang kuwan. Oo.
Ah, pwede lang, layak na.
Ay dapat ngay inipo na yun. Nagka, nung naririyan.
Ay talagang lusot. Ang bato ah.
Ipunta diyan, inipo.
Iniigig na po nila yung mga buhangin. Uy, marami pala yung mga parang kuwanan eh. Parang mga kahoy. Mga layak. Mga layak po. Galing po yan sa tabing dagat. Ah. Kaya talagang kailangan po ay igigin. Ito na po yung mga naigig nila ah. Para po kapag ka meron ng available na magtatrabaho ay okay na po yung buhangin. Naka, naka-ready na po. Dapat po sana si Buddy ngayon ang magpapalitada ay tinaasan po ng dugo kagabi.
Kaya, para ka lang
Masakit daw po ang batok niya ngayon.
Ay, nakagawa din ang bulos ng gano'n, yung magkabasi.
Tayo naman po ay nagpahanap ng magtatrabaho ay mga wala rin pong available. May mga trabaho din po ang tao dito. May mga gawa. Ito naman po ay pamflooring ah. Itong kawan. Itong mga batong ito ah.
Oo, tama. Yung mga tagilid, tagilid muna ninyo. Agala, saka, saka niyo tatakta. Ay, nako. Malaki na ito.
Aba, ang gunting, natabunan na.
Yo, bakit mahulog diyan?
Hey!
Wala po. Teo, mahal ko. Ayan, ako muna po ang may alaga kay baby. Parang inaantok ng aming mahal. At si Kim po ay nagpapagames. Ayan. Sa sana po ay mag-subscribe na rin po kayo sa YouTube channel ni Nini, Erich Kim.
No, no, no. Sabi may subscribe na po kayo kay Ate Kim. Saka sana po eh, suportahan din po natin si, uh, si Tita Kim. Subscribe na po kayo kay Tita Kim. Pakisupport po ang kanyang YouTube channel. Thank you po. Thank you po. Sabi mo, baby ko, thank you po. Yan po at mag-start na pong magpa-game si si Kim at saka po si Milot.
Okay na. Okay lang. Ikaw ang bahala.
Panoorin nyo na lang po sa YouTube channel po ni Nini, yung masayang palaro. Ako po'y pumasok dito sa loob at natatakot po si baby sa sigawan po nila. Baby, ano na? Ano na mahal ko?
A few minutes later.
Bayan po yung mag-asawa at isinisilid na po ni Jojo yung ano ah, yung mga buhangin na inig-ig po kanina. Malinis na po yung mga buhangin. Kapag ka po may magtatrabaho na ay pwede na po yung gamitin. Dapat po sana ngayon ay kaso'y sumama nga ang pakiramdam ni Buddy. Kailan daw kaya Adyaw?
Baka sa, sa, sa linggo na lang ulit.
Sa linggo na po. Linggo na po ulit.
Mm.
Sila may mga trabaho din ulit bukas ay.
Kailan?
Bukas.
Mm. Ay sabi ni Makoy at tinawagan ko si Makoy ay ano ah, siya daw kukuha ng kuwan.
Ewan. Bukas. Bukas daw. Bukas.
Oo.
Hindi bukas.
Ay paano eh, ikaw naman may pasok.
Kaya nga. Sabi ko si Dayan. Hindi ba ito na sana kung ano lang sino po yata mahigit sila.
Ano po lang.
Nung tang nagiinuman dun sa Kanatilat na yung gabi, ay sabi ni Makoy kukuha daw siya ng dalawa. Ay kanina ay aking tinatawagan ay hindi daw pwede pala at kuwan.
Mga trabaho.
Oo, may mga trabaho din daw pala. Ay mamaya daw, kanya daw itatanong. Ay mamaya ako tanungin.
Eh para naman sa kila tayo bukas yata wala din trabaho. Tapos na daw siya ngayon ay.
Bukas. Ah.
Sabi na.
Uh, galing. <laughs> Na, galing talaga. Oh, may bubo. Wala kami tara. Tayo mga may pa ah.
Ano
Wala.
Mm-hmm.
Nagbabayo ulit.
Nagkukulay violet na si Tuto.
Oy, magbabait ka muna doon kay Malay. Gumagawa ng tubig.
Tuto. Mm-hmm. Tururun.
Yan po at nag-iiglang po sila. Tinatapos na po nila.
Aba, ay, magja-Jollibee.
Aba, Jollibee na yan.
Nakakuha, nakakuha ng twenty.
Ah, Jollibee na yan, nakapainte.
<laughs>
Na, magbaba, mag-ano, magja-Jollibee na yan, eh, nakabante. Diyos lang na wala na yung maloy.
Ba, nakapulot ng isang bike. Iya.
Pati na sa
Ini pera-perahan. Hindi na ako may dala ng kandila.
Lagyan mo yung pag-iba niya.
Kaya
Pare naman. Alalan, nan, nan, taran, tan, taran, tan, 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 tan.
nagagawa ka rin.
Mm-hmm.
Ano yung castle bul bulkan?
Jane, tingnan mo yung iyong kamay.
At tingnan mo, ang dami. Tingnan mo nga, oh.
Eh, paglalabas siya, maglalaba.
Ang oh.
Pangit ang paglalaba.
Hindi ko napapatamaan yung wiring doon ah.
Doon pala naman maganda pala ang
Oy, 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 kagulo niya ng kamay.
Maganda pala ang
Baka may tugas.
Ako yung wiring doon tumama kay Nini.
hinawa ng mga bata. <laughs>
Eh,
Ayan po at bali, hindi nga po natuloy ang pagpapatrabaho sa bahay po ni Adyaw dahil si Buddy nga po na magpapalitada sana ay sumama naman po yung pakiramdam kagabi. Tapos wala naman po tayong mahanap na pwedeng magpalitada. Gawa po ng may mga trabaho po. Ayan, siguro po sa mga susunod na araw na laang tayo ulit mag-update. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.